Tignan mo. Oh, yan. Sobrang sa ano yan, pag ano, pag push. Kaya parang may nakausli na siyang laman, no?
Tapos parang namamagalang yung iba ko.
Sakit po?
Hindi po.
Sakit, madam?
Hindi po.
Yummy. Me, malayo ba yun, me? Me, Malapit pa?
Yung alin?
Malayo ba yun?
Konting layo na lang.
Oh, saan ba yun, banda?
Sa Batangas, di ba?
Eh, Batangas na nga ito eh.
Hindi ah, Laguna pa lang ito ah.
Uy, okay, okay. Malapit sa, malaki ano, me? Sa palengke.
Mm.
Yung, eh, di ba ito mayroon na tindahan? Ito meron. Doon. May dumiretso sila doon doon.
Balikan ko yan.
Nandyan lang yung tuwalya. Head, shoulders.
Close.
Alam mo na. Oh.
Suklayan yan, Mikay. Talian mo.
Up, up, up. Up, up, up. No! No, no, no! No! No, no!
Bawal daw minsan.
No, no! No, no!
Aka na, hawakan mo lang.
Ma!
Mama, sakit?
Hindi po.
Masakit ako.
Mm.
Sabi niya,
Masarap, sabi ko.
punta ka ulit dito.
Hindi ka na kasama.
Maggulay ka ha?
<laughs>
Maggulay.
Wala mag-isa.
Hello!
Hi!
Ay.
Ate!
Ate.
Ay.
<laughs>
Ate!
Ay, ate.
May isa akong customer. Alam mo ma'am, ganito yung nag-itsura niya na sa gilid ng kuko niya. Umbok na umbok yun ng kalyo. Akala namin, ano siya, kulugo.
Umaalsa siya lagi sa kuko kahit na ano.
Tignan mo ito. Nasosobrahan siya sa ano, tignan mo. Sira nga siya eh.
Mm. Tapos pagka ano, ang sakit lang ng mga gilid, pero mas
Nalalamog siya, hindi nakukuha ng maayos.
tapos yung kati niya nandoon pa rin. Tapos mga after 2 days nun, umbok na umbok na naman. Sabi ko parang di pa magaling yung sugat niya.
Ay.
Mga ano.
<laughs>
Siya ano.
Ano tate?
Uy! Di pa tayo may
Era.
Dito ka na lang, oh.
What is Lalab Audio? No!
Parang tatlo yung nakita ko kanina. Dalawa lang ba?
Opo. <laughs>
I finished na! Finish yes.
Ika nga, nagmamadali ka na naman.
Play!
Tamo talaga.
Mga pera ko to!
Ang damot mo talaga na.
Hindi! Mga pera ko. Gusto mo ito na lang.
Napakara ka sa Inday.
Kaya pera. Bra, abra, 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 abra.
Hindi naman siya.
Dami ko mga pera. May pera ko lahat.
Ano, marami ka ng
Ano gawin ko na?
Tignan mo, namumulaklak siya. Oh. Sakit, ma'am?
Kain tayo. Dali. Kuha ng tindahan.
Yung ang dami ko ng pera!
Grabe, dami naman nun.
Ay, pang-brum-brum ko yan! Pang-brum-brum ko yan, bagay? Yan, pang-bigas ko yan. Pang-brum-brum to yan. Ito na lang. Ito na ang gamit ko.
Sobrang TRT.
Ay! Kaya mo ba to? Ah! Kaya ba kita abutin?
Ate na! Ayan, sabi ko sa'yo eh.
Huwag mong bubuhatin ha, huwag mong bubuhatin.
Gusto mo ng kapatid tapos bubuhat. Ate na masira.
Ay! Ay! Ah, ano? Ay! Ay! Gusto mo, ayaw mo?
Magpapuyod at kumain.
Tama play na?
Hindi po, para matulog na, umakyat na.
Yeah. Ano ba? Ayan.
Ah, sige. Kala mo, pag-alis nila madam, may premium ka sa akin, hindi ka nakikinig.
Ah,
Kumilos ka na. Ay, sorry.
No, no, no.
Ayan o.
Ay, hinahanap ko.
Pangit mo.
Lumambot na.
Sige, ma'am.
Ah!
Pinagtago ko dito ng gusto ko ito mamayang gabi.
Oh. Hello!
Oh! Gusto ko ikaw muna, di ba naman yan?
Brum, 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 brum.
Hindi ka na bata.
Brum, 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 brum,
Ha?
Atina. Ay, sorry madam. Medyo na-anuhan ko na ng konti.
Kabisado ko na. Balik kayo din dito.
Gusto mo sa kanya, iwan ko na lang siya.
Kasi. Aba pa?
Iwan ko na lang siya.
Hindi sama. Ito iwan.
<laughs> Ay, si Shana. Kasi mas makakalaro niya.
<laughs> Yung wala kayong gusto niya.
Itong luto.
Matamis.
Tamis. Gulay yan. Gulay. Gulay na gulay.
Tikman mo, masarap.
Ayan. Yan, yan. Tsaka lang kayo ng bola. Ah!
Yung
Star yan eh! Hindi yan kailangan star. Ah!
Pinali ka dito ako.
Hagagag lang tayo. I don't think naman. Ikaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sabi mo, game na ha? Daddy! Daddy! Ayan. Burger! Ay, ikaw na tayo. Matagal mo ako hanapin, ha? Ha? Matagal mo ako hanapin, ha?
Bawal pumunta ka sa taas, ha?
Ano nagtatago ko? Okay na?
<laughs> Nakaalsa. Mukha na siyang kuko.